Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Mga iniibig na kapatid sa pangalan ng isang Panginoon, tunay nga ang karunungan ng Diyos ay napakalawak, sapagkat sa kanyang kalawakan, hindi nga maaaring matutunan ng maliliit at malalaking bagay sa isang beses tuwing pumapasok sa paaralan. Ito ang kadahilanan kung bakit sa mga bahagi ng buhay, bawat isa'y dumaraan sa hagdan ng kaunlaran, sapagkat hindi basta napapaunlad ng tao ang kanyang sarili dahil narinig niya ang salita ng katotohanan. Kinakailangan ng katotohanan niyan ay maging buhay sa kanyang pagkatao. Sa mga kapanahunan noon, ayon sa katitikan ng banal na kasulatan na tinatawag na lumang tipan, maraming kahayagan ng pagkakilala ng kaangatan ng mediuminidad. Ito'y nagpapakita ng lakas at nagpapakita ng kapangyarihan. Ngunit palibhasa ang mga tao noon ay kulang sa isang bahagi ng kalagayan ng karunungan ng Panginoon na siyang tinatawag na moral. Ito ngayon ang pagsisikap ng maraming kabatlayaan at tagapagturo ng mga bagay na naukol sa moral ay siyang higit na pagsikapan ng maraming mag-aaral na ito'y matutunan. Marahil ito rin ang kadahilanan kung bakit sa panahon ay tinitik ang kasaysayan ng Panginoon at ng ibang mga apostol, hindi binigyan ng malalim na pagpansin ang paggalaw ng mga kapangyarihan, kundi pinakilala ang kahalagahan ng kalagayang moral na pagiging dapat ng isang mag-aaral sa harapan ng Diyos. Ito rin marahil ang kadahilanan kung bakit ang mga sulat ni Apostol Pablo sa bawat bahagi ng lunduyan o paaralan ng unang panahon sa kanyang kabuhayan, lahat ay nauukol sa paalala at pagpapaigting pa ng lalong paalala sa sinumang nagnanasa at nagsisikap na maging karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Tunay nga bang mahirap maging karapat-dapat, aking mga iniibig? Tunay nga bang pagiging tapat sa katotohanan ay hindi ganong kadaling yakapin ng sinuman at kinakailangan ito'y bigyan ng mas malalim na pansin na pag-aaral, ang pag-aaral sa nauukol sa moral? Madali nga kumuha ng lakas at kapangyarihan sapagkat ito'y kasanayan na kapag natutunan ng isang tao at kanyang napalaganap sa kanyang sarili, ito'y kusang lumalabas at kusang dumarating. Pero ang kagandahang loob ng tao hindi magiging gayon. Malibang matutunan ng tao ang tamang kaalaman sa tamang kalagayang moral upang siya'y maging karapat-dapat.
Maraming taong nakasaliksik ng mga bagay ayon sa kagandahang loob at kawang gawa, pero hindi lahat ay nakatagal upang ito ipagpatuloy. Marahil ang isang kalaban ng tao ay ang hirap at sakit na kailangan niyang ibigay upang ang mga bagay na iyon magkaroon ng katuparan. Sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, gano'n na nga ba kalaking sakit ang inyong nadama? Gano'n na kabigat na hirap ang inyong napasan? Lahat ng bayan ay nagiging sukatan upang kayo'y tawagin karapat-dapat at tunay na umiibig sa isang Diyos. Ang inyo bang natagpuan at nakilala na siya tinatawag na katotohanan? Ito na nga ba ang katotohanan ipinakikilala rin ng isang maestro? Mga iniibig na mga kapatid, nalalaman kong sa buhay na ito, walang hinahangad ang bawat isa sa inyo, lalo na kayo. Nandun na, meron ng dalawang kulay ng buhok. Higit na mas mataas ang inyong pagsisikap na maituwid ang lahat ng mali, sapagkat kung kayo nga'y lilingon, nakita ninyo ang mga bagay na hindi niyo inintana nung kayo'y kabataan. Ibang-iba nga ang galaw ng tao sa kanyang kamutusan, lalo na sa kanyang kabataan, lalo na rin sa panahon ng kanyang katandaan. Paano pa kaya ang igagalaw ng tao sa bahagi ng malapit na ang kamatayan? Lahat ng ito'y nagpapakilala ng isang katarungan sa tanggapin ng bawat isa at kung hindi. Lahat ng bahagi ng katotohanan sa isang pagkatao ay naihahayag sa isang kabuhayan na meron kayo. Ang kalagayan ng karunungan kung paano niyo ito ginagawa at kung paano ito nananahan sa inyong mga pagkatao. At kung hinihingi ng Panginoon ang tunay na katapatan mula sa bawat isa, pinapatunayan lang aking mga iniibig na mga kapatid, kahit nga ang tao ay nagpipilit na maging mabuti sa harapan ng Diyos, may isang bagay siyang hindi maibigay at mabitawan, ang isang katapatan. Ano ang hinahanap sa tao? Bakit siya hinahangad na maging tapat? Sapagkat sinasabi at ninanais sana na ang kanyang oo ay maging oo at ang kanyang hindi ay maging hindi. Tunay nga walang nakakatiyak pa ng kinabukasan kung kayo'y abala lagi sa pagtanaw sa nakaraan at mamuhay lagi lang sa kasalukuyan. Hindi niyo nga mapaghahandaan ang kinabukasan at hindi niyo mailalarawan sa inyong mga sarili ano bang nais kong marating sa panahon ng kinabukasan. Anong kapahingahan bang ninanasa ng aking pagkatao? Sapagkat kahit ang lupa ay nagpapakilala din ng kapahingahan at siya man ay naghahandog ng maraming bagay upang hatakin niya ang tao.
At ang kanyang panahon ayon sa sanglibutan. Hindi nga masama ang mamuhay sa sanglibutan na aking mga iniibig, sapagkat hindi kayo dadalhin ng Panginoon sa isang lugar kung saan kayo mapapahamak. Ang sanglibutan ay tinawag niyang paaralan, ngunit meron kayong tahanan. Marami sa mga kaluluwang dinala sa paaralan ayaw na umuwi sa kanyang tahanan, sapagkat marahil dito na niya nararamdaman ang higit na katunayan, sapagkat lahat ng bagay ay nahahayag sa kanyang harapan. Nandoon gumagana ang kanyang pandama, ang kanyang panlasa, at ang kabuuan ng alitigtigin ng kanyang pagkatao ay nabibigyan ng katunayan sa mga bagay na mayroon ng sanglibutan. Sapagkat narito may isang man siyang tahanan na tinatawag. Ang tahanan na yan sa panahong ito'y malayo sa kanyang puso, sapagkat hindi niya matanganan kung saan siya patutungo at hindi niya matuluyan ang bahagi ng tahanan na sa kanya ipinangako. Mga iniibig na mga kapatid, tunay nga kailanman ay hindi magiging malapit. Muli ang tahanan ng Panginoon sa inyong puso. Kung hindi niyo ito bibigyan ng puwang, yakapin, hanapin, alalahanin. Kung hindi niyo bibigyan ng pagkakataon muli ang inyong sarili, na ibalik ang inyong mga pagkatao kung paano noong una, kung paano at gaano kalaki ang pag-ibig ng Diyos at nilikha niya ang isang kaluluwa sa kanyang harapan, na ang bahagi ng kanyang espiritu ay ginawa niyang hininga upang ang kaluluwa na tawaging buhay. At kaakibat ng mga bagay na yan, narito naghandog pa siya na isang bahagi. Ito ang katawang laman, na sa bahagi ng kanilang paggalaw ay nakikita at na dapat madama na ang patuloy na pag-aaral dapat lumagay sa bahagi ng kabalansehan at harmonya. Ito marahil ang kadahilanan kung bakit niyo naririnig lagi na ang salitang timbangan. Mga iniibig na mga kapatid, lahat ay dumaraan sa timbangan ng buhay. Lahat ay nagkakaroon ng kaparaanan at kadahilanan upang magtagumpay. Ngunit huwag sanang malilimutan ng bawat isa sa inyo. Hanapin niyo ang ikatatagumpay ng inyong mga espiritu sa pangalan ng isang Panginoon. Sapagkat ito ang unang dahilan kung bakit kayo naririto. Yan ang unang pag-ibig na bumuo sa lahat ng larawan na inyong natatanaw. Bumuo sa lahat ng bahagi ng katwiran na inyong ginagalawan. At ngayon kayo'y naririto. At patuloy kayong yumayaon sa lupa. Nadadama niyo ang lahat ng yan, ang bawat sakit, ang bawat kaligayahan. Tumitimbang din ang inyong mga kaisipan ng katwiran. Nagkakaroon kayo ng pagkakilala at paninindigan. Ito marahil ang kadahilanan kung bakit bawat isa, kahit nag-aaral siya sa isang paaralan, meron siyang sariling pananiwala at pananampalataya, lagi niyang itinitindig sa kanyang pagkatao. Bakit nga ang hindi? Sapagkat bawat isa'y pinagkatiwalaan maging saksi ng kanyang katwiran.
Ang nahahayag sa isang mata'y maaaring hindi pa mahayag sa mata ng iba. Ang naunawaan ng isang kaisipan ay hindi mangangahulugang maunawaan na rin ng iba. Pero ang lahat ng iyan ay hindi magiging kadahilanan upang kayo maghati-hati at magkaroon ng pagkawatak-watak. Ang layunin ay pagkakaisa. Paano kayo makakaisa, aking mga iniibig na mga kapatid, kung ang laging nararamdaman ng tao ay ang kanyang sariling alitigtigin? Ito ang kadahilanan kung bakit mula noon hanggang ngayon inaaral na magsipagbalik ang bawat isa sa sinapupunan ng Diyos. Sapagkat sa sinapupunan ng Panginoon, walang paghiwa-hiwalay. Lahat ay nagkakaisa sapagkat wala kayong nanasain kundi ang mapasapiling niya. Mga iniibig na mga kapatid, tunay nga, sa maraming bagay na inyong narinig, sa maraming katwiran ng naintindi, sa bandang huli, ang tunay na kasukatan ay nagaganap sa bawat isa. Ang bahagi ng moral na lagi ninyong naririnig ay tunay na napakahalaga. Sapagkat ang kaamuan ng isang pagkatao, ang kanyang pagiging mababang loob, ay siya nagiging pangunahing pintuang nagbubukas sa kanyang pagkatao upang makuha niya ang kahabagan at kaawaan ng Diyos. Hindi ba ganyan nabasa, mapalad ang mahabagin at maawain, sapagkat sila man ay kaawaan. At ito ang isang bahagi ng alitigtigin ng isang pagkatao na siya nagpupuno sa bawat kakulangan, sa bawat daing, sa bawat sakit. Gaano niyo ginawang ang inyong sarili maamo sa harapan ng Diyos? Paano niyo tinanggap ang maraming sakit ng sanglibutan upang ang kanyang kahabagan ay mapasa inyo, upang ang kanyang katwiran ayon sa pag-ibig ay madama ng bawat isa na kailanman ay hindi siya iniiwanang nag-iisa. Mga iniibig na mga kapatid sa pangalan ng isang Diyos, tunay nga, ang salita ng Panginoon ay napakahalaga sapagkat walang titik sa kanyang mga sinabi na hindi magkakaroon ng katuparan. At sino ang tutupad ng bawat salitang iyan na naititik na ang bawat isa sa inyo? Yan ang kadahilanan kung bakit niyo pinag-aaralan ng banal na kasulatan. Ang bahagi ng mga aralin dito ay inaasang sa panahon na inyong mabasa at maunawaan. Ito'y magiging bahagi ng inyong mga pagkatao. Ito'y magiging kayo. Na darating ang mga araw ang titik ay hindi natatawaging patay, kundi ito'y buhay at gumagalaw sapagkat ang titik na iya'y kayo na patuloy na gumagawa ng katwiran ng iisang Diyos.
Damahin ninyo sa inyong sarili. Ang para sa Diyos ay para sa Diyos at ang para kay Cesar ay mananatiling para kay Cesar. Kung maunawaan ninyo ang mga bagay na yan ayon sa kahayagan at katwiran, mga iniibig na mga kapatid, tunay nga ang kaunlaran ay hindi malalayo, hindi lamang sa inyong mga bibig, kundi ganun din sa inyong mga pagkatao. Sapagkat ang katwiran ng Diyos ay buhay, at patuloy siyang magiging buhay sa lahat ng sandali. At siya rin ang tanging buhay na nagbibigay buhay sa bawat patay na pagkatao, sa bawat patay na paniniwala, at sa bahagi ng isang sarili, nagkakaroon ng kapanghihina sa kanyang sariling kamalian at paniniwala. Buhayin ninyo ang inyong sarili sa katwiran. Patuloy niyong inumin ang tubig ng buhay na walang tanging layunin, kundi pati rin ang kauhawan ng tao sa sanglibutan at ibalik ang kanyang mga panlasa sa mga bahagi ng katwiran na nauukol sa kabanalan. Ito ang mga bagay na patuloy na hinahain sa piging ng Panginoon, magmula sa mga bagay na inyong kinakain at iniinom sa kanyang piging. Ang lahat ng ito'y patuloy na nakahain at harinawa, kahit nga maselan ang panlasa ng aking mga iniibig na mga kapatid, harinaway kayo nakakuha, nakatikim ng mga pagkain tutumpak, aayon, at magbibigay sigla sa inyong mga sarili upang kayo'y patuloy at patuloy na tumutupad sa isang layunin ng isang inyong kaluluwa na ibigin ang Diyos ng inyong buong puso at buong kaluluwa. Mga iniibig na mga kapatid, ito lamang ang bahagi ko sa inyo at handog ng pag-ibig at kapayapaan ang aking iniiwan sa bawat isa mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang inyong kapatid na sa inyo'y nakiisa sa mga sandaling ito. Tinagurian akong ina ng sangkatauhan at ako'y magpapaalam sa aking pangalang inyong nakilala, Maria. Paalam.